Eto, dapat na
Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke, Mama's gonna buy you a billy goat. I will buy you a billy goat.
Ayan yung dalawang batuta, oh. Nakadungaw. Ah. Oh. Lalaki na sasakyan dito sa amin. Ayan. Uy. Dito, malapit sa amin. Uy. Meron nagtitinda ng ano, ng isda. Kaya, ano kaya? Gaganda, oh. Magkano daw yung puset?
Malang galunggong malang. Saya
Magkano yung pusit? Magkano?
Hindi manok.
Pusit magkano?
two fifty manok
Ha?
two fifty.
Kalahati.
Kilo manok.
Pa yung pusit niya, ano? Mm-mm. Mana maminan. Gusto pa talaga ilabas yung ulo eh, oh. Nilalabas yung ulo. Dito lang, Bella. Nabitin kayo? <laughs> Ah, bitin na bitin, ah. Pasyal mo naman kami sa Kakapasan, ah.
Ayan.
Oo, doon sa may ano, sa may, ano yun, yung, sa may lake.
Ayun yung isda.
Oo nga, no. Iwan mo muna, ah.
Saan susi?
Ayan, papasyal muna namin yung mga batuta. Oo. <laughs> I-enjoy sila, eh. <laughs> Tingnan ninyo ang luwang, oh. Kalahating ektarya. Ah, kaibigan namin yung ano, nakabili dito. Hmm, tanong tayo.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love it.
Ganda, oh. Meron silang nilagay na kubo. Wow.
Wala tayo nangunguha ng bildat eh.
<laughs> Oo, dito.
Palamag yan kami dati eh. Mm. Nung pandemic, dito kami.
May mga may upuan pa na ano.
Dito kami kumakain.
Oo, dito tayo kumakain dati. Ayan, oh, pwede ka na doon, pang public yan. Na. Wow.
Dexter sa Canere, ito na yung lugar natin. Ang ganda na oh. Yung rough road, ipakita mo yung rough road dati oh. Ganda na.
Mm.
Yung rough road doon. Hirap magano ng tricycle.
Ganda, oh.
Hmm.
Hanggang saan kaya to? Hanggang Rizal na ano? Ganda na.
Ayos yung kalsada.
Ang ganda, oh. Mm. Wow! Kakatuwa. <laughs>
Yan ang nyog.
Oh. Wow!
Mga puno.
Ganda na pala dito. Sana nagdala kami ng ano, ng kape-kape ni Papa. <laughs> Ganda, oo.
Isa.
Kape-kape na sana kami dito. Ganda, oh.
Mababaw yung tubig.
Oo, mababaw. Bumabaw na. Paano sobrang init. Ganda. Iwan natin yung tricycle dyan.
Pag maingay guys ha. Ano yung hangin. Ang dami ng ano, tingnan yung kubo. Baka pinaparent nila o baka pwede na ano, doon tayo mananghalian mamaya. Ganda eh. Siguro mahangin dito kahit na tanghali. Ano pa?
Mm.
Malamang. Pa marami nang nag-ano dito, kumakain-kain dito, mamasyal dito. Oh. Kapag umulan, putik ito guys. Kapag walang ulan, ganito siya, medyo matigas-tigas yung ano, lupa. Pero umulan na dito ng ilang beses. Kaya ganyan na yung lupa. Ha? Galing oh.
Ba?
Ha? Si Bella? <laughs> One big happy, happy family. May bangka pa. Baka pwede ka pang mamangka dyan. Wow. So nice. Galing. May ano, may, may mga tulya.
Oh, dito tayo kumukuha, di ba?
Oo, ayan, ang dami oh, namatay na nga lang.
Tuyo ano?
Natuyuan na. Ano? Dami palang tulya dito. Maliliit. Walang makita ng sulit. Wala na, patay na yan na. Ah.
Paunahan na lang.
<laughs> Ka yung bangka. Sira. Oh. Kaya lang yung ano, no, yung yan yung hagdan, yung oo. Yan ang medyo ano, medyo mahirap. Ayan, oh, yung mga puti na nakikita ninyo. Puro ano yan. Ang kapal, oh. Puro tulya.
Yan lang yung hagdanan, oh.
Mm-mm. Ang ganda sana dyan, oh, pumunta. Natatakot ako dyan, tumawid, tumulay.
Sa ilalim doon.
Doon. Sa Makahoy. Ganda. Tara, tingnan, i-survey natin. <laughs> Oo, masaya yung mga yan pag nakakalabas sila.
Palabas na ni.
Ah.
Ay, ay, ay.
Bella, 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 Bella.
<laughs> Si Bella gustong-gustong bumaba. Ito din si Sky, oh.
Bella, Bella.
Nagpupuyos eh. <laughs> Ha? May kape sana tayo dito, Papa, oh. Pwede magkape-kape dito, oh. Sa umaga, yung maagang maaga. Na?
Bella, Bella.
Ang ganda ng hangin. Huni ng ibon lang maririnig mo dito. Ayan, tin tinaniman nila ng nyog. Ay, tutubo yan dyan. Yung mga batang ano, dinatnan namin na yun, naglalakad sila. Yan, pauwi na kami, guys. Huh. Enjoy ang mga batuta. Yan na lang. Huwag na dito at baka ma- maipit yung dila. <laughs> Yan, dito kami madalas noon eh. Nung kararating lang namin. Yan oh. Lumalim na siya, ano pa?
Oo.
Sobrang lalim na yung nangyari. Ah.
Baka tumilim, dati mababa yan eh.
Oo nga.
Nasa na oh.
Hindi, lumalim sa tubig yan.
Ito.
Oo.
Ito naalala.
Yan oh, ang lalim na niya. Ha?
Naalala ko dyan, nakapantay lang tayo dyan sa ano eh.
Kaya nga.
Naglalatag tayo.
Lalim na oh. Kaya pag tumaas ang tubig niya, napakalalim na siya. Okay na, Hal. Tara na. Enjoy na enjoy yung mga batuta, oh. Oh. Happy ba? Happy? Nagkikis si Bella. <laughs> Happy? Sky, happy? Oh, gusto pala pinapasyal sila eh. Hmm. Eh, tapos na. Nakapasyal na yung dalawang batuta. Ay, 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 ay. Yay! Ayos, nakapasyal na. Oh. Tama na, anak, tama na. Wow! Ito na yung mga ano, mga halaman namin na dumating kami na namamatay. Buhay na naman sila. Ayan, oh. Ito ang sipag-sipag na mamulaklak. Grabe ka na. Flame opal. Ano? Hindi pala, ruby flame. Ayan. Grabe. Sana itong hinihintay ko yung mamulaklak na marami. Ito talaga masipag ito eh. Ito, super sipag na niya ngayon na mamulaklak.
Mm. Tapos itong hinihintay ko na mamulaklak uli. Si ano ito eh. Uh, Violet Tanglong. Mula nung, nung ano, nung binawasan namin, di na namulaklak. Yan, hinihintay ko rin mamulaklak yan. Mm, may bulaklak na siya. twenty-one K Jewel. <laughs> Ayan na lahat. Oh, namumulaklak na naman. Nakarecover na naman yung mga halaman namin ni Papsi. Mm. Nayan pa? Mm. Ay, ano yan? Ang aga-aga, guys. May blessing kaming dumating. <laughs> Blessing na siyempre yan. Ano, Hal? Blessing. <laughs> twenty-five kilos na ano, bigas. So, magang-maga, meron na kaming blessing. Ayan. Naglilinis si Papa ng ano, ng, ng rep. Ako, magma-, nagmamadali ako na ano, na mag-edit para makatulong ako sa kanya dito. Maaga din ako naligo ngayon, guys. Para, sabagay, everyday naman maaga. Kaya lang, mas maaga ngayon. Mga five pa lang nakaligo na ako. five A M Tapos na mag-edit.
Ayun, yung cellphone.
So, ayan yan. Isang pasada na lang, guys. Ito yata ay yung pinaka-mabilis na pag-edit ko.
Hindi, kung yung tumatagilid siya na gano'n,
<laughs> thirty minutes. Dati-dati, inaabot ako apat na oras. Tatlo, apat na oras. Oo, guys. Tatlo, apat na oras sa isang film. Imaginein mo yun. Kaya, parang ang sasakit ng ganito ko. Yung mga, yung mga ano, yung mga ugat-ugat ko. Parang ang sakit talaga, lalo na kapag sa mouse. Kasi ito lang ang gumagana, gumagalaw-galaw. Kaya nas parang sa may ganito ko, oh, masakit. Itong gawing kanan. Tapos yung ano, yung, yung likod ko, masakit. Kasi nagbabalance ako dito sa upuan ko.
Kaya lang mabuhay.
Tignan ninyo ha kung ano nangyari sa upuan ko.
Eh, sa hangin hindi niya kaya.
<laughs> Grabe.
Hindi, hindi siya makatayo ng mabuti kasi ano, mal Madalas kasi itong camera na ito, nag-ano siya, nagluloko.
Kakatuwa. Ayan. Nagbabalance ako dito, guys. Hindi kagaya ng dati na okay lang na ano na kahit na sumandal-sandal ako dito. Ngayon, pag sinandalan ko yan, ganyan, baka mabitak na. Hmm. Meron na ano dito, nung naka, noon, ayan oh, nag-crack siya. Pero tinahi ni Papa. <laughs> Nilagyan niya ng alambre pa. Baka pwede naman lagyan mo uli ng alambre ito.
Ah.
Yung upuan ko. Kasi ano na siya, oh. Mm. Baka kasi matuluyan na mag-crack. Sayang naman. Ito no. Binili ko ito nun sa ano sa Dubai, guys. Pero mas maganda yung kapag ganito, yung swivel chair ba yung tawag dyan? Pag yung ganyan, ah, mas maganda kapag merong armrest, meron siyang ano dito, patungan ng kamay. Kasi kapag ganyan, ang hirap. Siyempre, three to four hours ka dyan na nakaupo. Wala.
Kaya yung ano, yung siko ko, ganyan, nagkakaroon siya ng mark. Ayan oh, iningat-ingatan ko pa man din ito. Ayan oh, nangitim na ito. Kasi naka-ano siya, naka ganon ako lagi sa ano, dito sa table ko. Ha?
Walang sagot sa ate.
Wala pa naman. Siguro baka naglilinis pa sila doon sa kanila. Pero ako guys, habang isang pasada na lang ito kasi, ah, maglilinis na ako dito sa kwarto namin. Tulungan ko si Papa ngayon na magtrabaho dito sa bahay. Kahapon, alam nyo, ang aga kong nahilo. Sobrang init. Kaya nandito lang kami sa kwarto. Tapos sabi ko kay Papa, siya din, wag na rin siyang mag-ano, wag na rin siyang gumawa dun sa labas. Dito na lang din siya sa loob ng kwarto. Kaya halos maghapon, kaya kulang yung vlog namin kahapon. Tinuloy lang namin.
Prito tayo ng tulingan.
Nagulat ako, ma, eh, sa mga ginagawa. Ay, si Mama, oh. <laughs> Hi, Ma! Mama!
Hi.
Hi! <laughs>
Bibidyo ka naman.
Ay, syempre!
Eh,
<laughs>
Yung ang video. Sabi ano, awan ni Urmot na. Wanti Urmot, kung tinanong.
Ay, sus! <laughs>
Tapos lagay ang bulbul mo. Awan ti Urmot. Wanti Urmot sa problema.
Ay, sus! Gra, gra.
Awan ti danong wala tubig.
Awan ti danom.
Awan ti Urmot, parang bulbul.
Awan ti lod, jalaod. <laughs> Tama yung biyanan ko. Very cool. Yan ang biyanan. Kalmadong kalmado. Yan ang ina. Oh. Yan ang mother. Ano ma? Yan, kalma lang.
Kaya, kaya lang, na- kaya lang nagkapalit.
<laughs>
Dapat ako sa... Ay, hayaan lang niya kung iba to.
Grabe yan. Grabe yan. <laughs> Tumaba si mama, oh. Ang taba niya, oh.
Siyempre,
Ganyan talaga na. Sarap buhay ni Madar. Eh, kalma lang, kalma, kalma. Yan, magandang puso na ano.
oo, siyempre, oo.
Mm.
Puro kantahan mo lang kang kalma. Pag isipan mo ang problema, ah.
Ah.
Tama, oh, kalma.
Kalma.
Baby, kalma.
Mama, kalma. <laughs> Kalma lang. <laughs> Ganyan lang ang buhay. Oh, masaya ka. Oh, di siyempre maganda ka. Pag masaya ka, maganda ka. Mm.
Siyempre naman, yung naisip ko, mga hindi kayo tumatanda. Puro lang kayo sa mga,
Oo. Ah, ah.
oh, lalo kung nakikita ka, siguro, siguro ito, talo ako dito.
<laughs>
Lalo tawa ka ng tawa, ito, kat-cute.
Oo, hindi ka tatanda, ano?
Wow, galit na galit yun.
Para masaya, para happy lang. Happy lang tayo.
So, ayun nga guys, nagkausap kami ng biyenan ko. Maraming maraming salamat sa iyo, Mama. Totoo naman po na kapag kayo ay ginawa ng masama ng inyong kapwa, huwag po ninyong gantihan ng masama ang sa masama. Ang gawin natin, mag-pray lang tayo dahil hindi natin alam, ang Diyos ang bahala sa Kanya. Nasa Diyos ang paghihiganti at masusurpresa na lang tayo isang araw, tayo na pala ang nanalo. So yun lang guys, mag-ingat po tayo sa araw na ito at magkita-kita po ulit tayo bukas. Bye, beautiful people!
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!